Hello mga kakusina! Welcome back to my channel. Ngayon ay gagawa tayo ng isang klaseng healthy at napakasarap na ulam ginisang labong. Hmm, mayroon tayong mga ingredients: baboy, sibuyas, bawang. So nandyan yung ating paminta, suka, toyo, at ang magic sarap. So tara, umpisahan na natin. Kung gumamit kayo ng baboy, ito na ang tamang oras para ilagay. Mas masarap kapag nag-brown muna yung karne para lumabas ang natural na oil at flavor niya. So ayan, gina-, ginisa na natin. I- golden brown na natin yung ating karne. Antayin lang muna natin mag golden brown siya. So hinalo-halo lang natin muna. Siya nga pala, may naririnig kayong mga ano ay ngayon ay umuulan kasi sa amin at ay parang may bagyo na naman na darating. Ay nako, natatakot na kami kasi nga lagi kaming nababaha dito. So ayan yung ating, uh, ginisa na natin yung bawang at ito na yung nilagay na natin yung ating labong. O ayan, sumisilip yung aking pamangkin at ay tinatanong niya kung anong niluluto ko. Sabi ko, labong. At parang ayaw niyang kainin kasi mahilig sa karne itong bata na to. Nako.
Oh no!
Hindi mo kasi mabasta-basta pakainin ng gulay itong bata na to eh. Mapili sa ulam. Panay karne. Kaya ang abot nito pag uh, magkaedad ito ng twenty, high blood ang abot ng bata na to. Ay nako, si bakla. So halo-haloin mo lang natin yung ating uh, labong. Lagyan na natin ng toyo. Masarap, masarap pa naman ang labong na to. Pinapapak ko yan. Kahit hindi ko, hindi ako kumain ng uh, kanin. Masarap pa rin magpapak. So gayahin nyo ako.
Joke lang. So ayan, lagyan na natin ng magdagdag tayo ng kaunting tubig. Enough para maluto na pa yung labong at lumambot ng kaunti. So isimmer natin ito for five minutes habang naghihintay ito ng time para tikman kung sakto ang alat. Dito mo rin pwedeng idagdag kung gusto mo mas maadobo o style o mas may sabaw. So kasi ako ayaw ko ng may sabaw na labong eh. Gusto ko yan lang tuyong-tuyo talaga siya as in. Para masarap siyang papakin. So lagyan na naman natin ng toyo ulit kasi nga parang anemic kanina. At tubig na naman para maluto-luto siya kasi parang kaunti yung tubig niya eh. Pero yaan, bago ko kasing uh, iluto, nilaga ko muna yung labong para madali na lang siyang maigisa. So lagyan natin ng suka. Kung gusto nyong damihin ang suka na medyo maasim-asim, pwede rin. Takpan. Hayaan natin itong kumulo ng isa pang two to three minutes hanggang magisa, malasa. Malasa talaga. Tatlong beses ko na nilagyan ng tubig kasi nga nawala na naman siya ng tubig. Lagyan na natin ng asukal para mabalance yung kanyang uh, alat or ang kanyang asim. Kaya dagdagan, dagdagan natin ng asukal. So, ilagay na natin yung ating magic sarap. Optional lang din kung gusto niyo ng magic sarap or hindi. So, kami kasi mahilig sa magic sarap eh, kaya ayan. Maglalagas na naman ang ating buhok kapag mahilig daw kayo mag, uh, ano, kagaya ng S M G. Nakakalagas daw ng buhok yun. So, ayan, tinawag ko yung aking pamangkin at haluin na namin yung labong natin kasi nga may uh, pinuntahan lang ako saglit.
Antayin lang muna natin na maluto-luto yung ating uh, labong. At ayan nga, kakusina, tapos na ang ating ginisang labong. Malasa, simpleng malu malutong-lutong pa, perfect sa mainit na kanin. So, tikman na nga natin. O, di ba masarap siya? Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mga mag-subscribe. Comment din kayo kung anong version ang labong na sang gusto nyong gawin ko next time. Adobo, ginataan, labong o may suggestion pa kayo. So, lagyan na natin yung asukal para mag-balance yung kanyang lasa. At ay uh, kaunti lang naman para mag-balance yung asim niya at saka alat niya. At ayan mga kakusina, tapos na ang ating ginisang labong. Malasa, simple, malutong-lutong pa, perfect sa mainit na kanin. So takpan natin ulit ng two minutes o to three minutes. Pwede na rin yan. Kung nagustuhan ninyo ang video ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe. Comment din kayo kung anong version ang labong ang gusto nyo. Gawin ko next adobo, ginataang labong o may suggestion pa kayo. Maraming salamat sa panonood. Kita-kita-kits sa susunod na lutuin. So ayan, ang sarap na. Maraming maraming salamat sa panonood. It's done our adobong labong. So ayan na nga, masarap ng adobo natin. Hmm.